Ang araw ng mga Puso ay para sa mga nagmamahalan. Ipinagdiriwang natin ang pag-ibig tuwing Pebrero katorse. Pero saan nga ba nagmula ang pagdiriwang na ito? Walang nakaalam talaga. Halo-halo ang kwento tungkol sa araw ng mga Puso. May mga kwentong nag-uugnay ito sa mga sinaunang pagdiriwang ng mga Romano, kwentong Kristiyano, at mga tradisyon ng pag-ibig. May naniniwala nagsimula ito sa isang santo na nagngangalang Valentine. Ang iba naman ay nagsasabi na galing ito sa isang lumang selebrasyon ng mga Romano. Ang selebrasyon na ito ay tinatawag na Lupercalia. Ginaganap ito tuwing Pebrero at panahon ito para sa pag-ibig at pag-aanak. Sa paglipas ng mga siglo, naghalo-halo ang mga kwentong ito at nabuo ang isang espesyal na araw para sa pag-ibig at romansa. Ngayon, ipinagdiriwang ang araw ng mga Puso sa buong mundo. Ito ay araw para magpakita ng pagmamahal. Ginagawa natin ito sa pamamagitan ng mga regalo, card at espesyal na mga sandali kasama ang mga mahal natin sa buhay. Ang misteryo ng pinagmulan nito ay lalong nakakadagdag sa pagkainteresante nito. Pero isa lang ang sigurado, ang araw ng mga Puso ay patunay sa walang hanggang kapangyarihan ng pag-ibig. Isang kwento tungkol sa araw ng mga Puso ay magdadala sa atin sa sinaunang Roma. May isang mabait na pari na nagngangalang Valentine. Nabuhay siya noong panahon ni Emperador Claudius the Second. Si Claudius ay isang makapangyarihang emperador. Kilala siya sa kanyang mahigpit na mga batas at pagmamahal sa digmaan. Naniniwala si Claudius na ang mga binata ay mas magagaling na sundalo. Iniisip niya na ang mga may asawang sundalo ay masyadong nakadikit sa kanilang mga pamilya. Kaya gumawa siya ng batas. Ipinagbawal ng batas na ito ang pag-aasawa ng mga sundalong Romano. Hindi sumang-ayon si Valentine kay Claudius. Naniniwala siya sa kabanalan ng kasal. Patuloy siyang nagkasal ng mga sundalong nagmamahalan ng palihim. Nalaman ni Claudius ang ginagawa ni Valentine. Nagalit siya ng husto. Inaresto si Valentine at hinatulan ng kamatayan. Habang nasa kulungan, umibig si Valentine sa anak na babae ng tagapagbantay ng bilangguan. Bago siya bitayin, sumulat siya ng liham para sa dalaga. Pinirmahan niya ito ng Your Valentine. Ang pagpapakita ng pagmamahal at pagsuway na ito ay naging simbolo ng Araw ng Mga Puso. Bago pa ang Araw ng Mga Puso, ipinagdiriwang ng mga Romano ang Lupercalia. Ito ay isang paganong pagdiriwang na ginaganap tuwing Pebrero kinse. Ito ay para sa Romanong Diyos ng pag-aanak si Faunus at sa mga taga-pagtatag ng Roma, sina Romulus at Remus. Ang Lupercalia ay panahon ng kainan, inuman at paghahanap ng kapareha. Ang mga kabataan ay sumasali sa isang palabunutan. Bumubunot sila ng mga pangalan mula sa isang garapon para mahanap ang kanilang kapareha para sa pagdiriwang.
Bahagi ng pagdiriwang ang isang ritual na pag-aalay. Nag-aalay ang mga pari ng isang kambing. Pagkatapos, gagamitin nila ang balat ng kambing para gumawa ng mga piraso. Tatakbo sila sa mga kalye, hinahampas ang mga tao gamit ang mga piraso ng balat. Tinatanggap ng mga babae ang hampas. Naniniwala sila na magiging mabunga sila dahil dito. Ang Lupercalia ay panahon ng masayang pagsasaya at pagdiriwang. Ipinagdiriwang nito ang pag-ibig, pag-aanak, at ang pagdadaingtal. Noong ikalimang siglo, nais ni Pope Gelasius the First na gawing Kristiyano ang mga pagdiriwang ng mga Romano. Naisipan niyang palitan ang Lupercalia ng isang Kristiyanong pagdiriwang. Pinili niya ang Pebrero katorse, ang araw bago ang Lupercalia, para parangalan si San Valentine. Hindi malinaw kung bakit pinili ni Gelasius si Valentine para sa karangalang ito. May naniniwala na nais niyang palitan ng paganong pagdiriwang ng pag-ibig ng isang Kristiyanong martir na iniuugnay sa pag-ibig at sakripisyo. Dahil sa desisyon na ito, ang Pebrero katorse ay naging kapistahan ni San Valentine. Ito ay araw para alalahanin ang mensahe ng santo tungkol sa pag-ibig at sakripisyo. Sa paglipas ng panahon, ang romantikong aspeto ng araw na ito ay nangibabaw sa mga relihiyosong aspeto. Ang araw ng mga Puso ay naging isang pagdiriwang ng pag-ibig at pagmamahal. Ito ay naging isang sikat na araw para sa mga magkasintahan upang ipahayag ang kanilang nararamdaman para sa isa't isa. Bahagi lima, Mga Lovebirds at ang Tula ni Chaucer. Noong Middle Ages, lumitaw ang paniniwala na pumipili ng kanilang kapareha ang mga ibon tuwing Pebrero katorse. Mas lalong pinagtibay ng paniniwalang ito ang Araw ng Mga Puso bilang araw para sa pag-ibig at romansa. Si Geoffrey Chaucer, isang sikat na makata mula sa Inglaterra, ay may mahalagang papel sa pagpapasikat ng paniniwalang ito. Sa kanyang tulang Parliament of Fools, isinulat niya ang tungkol sa isang parliamento ng mga ibon na nagtitipon sa araw ni San Valentine para pumili ng kanilang mga kapareha. Nabihag ng tula ni Chaucer ang imahinasyon ng mga tao noong panahong iyon. Pinatibay nito ang kaugnayan ng araw ng mga Puso, mga lovebirds, at ang pagdating ng tagsibol. Kumalat ang kaugnayan na ito sa buong Europa. Nagsimulang magpadala ang mga tao ng mga liham ng pag-ibig at mga regalo sa kanilang mga iniibig tuwing araw ng mga Puso. Bahagi anim. Mula mga gawang kamay na regalo hanggang sa mga nakasulat na salita. Noong mid seventeen hundreds at eighteen hundreds, patuloy na umunlad ang mga tradisyon sa araw ng mga Puso. Naging mas sikat ang mga sulat kamay na card ng mga puso.
Ipinapahayag ng mga tao ang kanilang pagmamahal sa pamamagitan ng mga mensahe at tula na galing sa puso. Ang mga unang Valentine na ito ay madalas nagawa sa kamay. Gumagamit ang mga tao ng makukulay na papel, lace at iba pang dekorasyon para gumawa ng kakaiba at personal na pagpapakita ng pagmamahal. Ang pag-imbento ng printing press noong ika fifteen siglo ay naging mas madali ang paggawa ng mga card ng maramihan. Humantong ito sa malawakang paggawa ng mga card para sa Araw ng mga Puso noong ika nineteen na siglo. Dahil naging mas abot kaya at madaling makuha ang mga card, naging laganap na tradisyon ang pagpapadala ng mga Valentine. Nakiisa ang mga tao mula sa lahat ng antas ng pamumuhay sa taunang pagdiriwang ng pag-ibig na ito. Bahagi pito, mga Valentine para sa masa. Lalo na sa panahon ng Victorian, tinanggap ang romantismo ng Araw ng mga Puso. Sikat na sikat ang mga detalyadong card na may lace, ribbons at mga sentimental na taludtod. Mas lalong dumami ang komersyal na paggawa ng mga Valentine. Nagsimulang gumawa ng maramihan ng mga stationer ng mga card na may iba't ibang disenyo at mensahe. Dahil dito, naging mas abot kaya at accessible sa publiko ang mga card para sa Araw ng mga Puso. Naging mahalagang tradisyon ang pagpapadala at pagtanggap ng mga Valentine sa iba't ibang antas ng lipunan. Ang Araw ng mga Puso ay naging isang malawakang ipinagdiriwang na holiday. Ito ay naging araw para magpahayag ng pagmamahal at pagpapahalaga sa pamamagitan ng mga komersyal na card at regalo. Bahagi walo, Pag-ibig sa panahon ng marketing. Noong ika twenty siglo, naging malaking negosyo ang Araw ng mga Puso. Nakita ng mga kumpanya ng greeting card, chocolate florist at mga nagtitinda ng alahas ang potensyal ng holiday na ito sa negosyo. Nagsimula ang mga marketing campaign na nagpo-promote ng mga regalo para sa Araw ng mga Puso. Binigyang diin nila ang kahalagahan ng pagpapahayag ng pag-ibig sa pamamagitan ng mga konkretong regalo. Ngayon, ang Araw ng mga Puso ay isang industriya na bilyon-bilyong dolyar ang kinikita. Gumagastos ang mga tao ng malaking halaga para sa mga regalo, card, sokolet, bulaklak at romantikong hapunan. Bagamat may ilan na pumupuna sa pagiging komersyal ng holiday na ito, nananatili itong isang espesyal na araw para sa marami. Ito ay panahon para ipagdiwang ang pag-ibig at magpakita ng pagpapahalaga sa mga espesyal na tao sa ating buhay. Bahagi siyam, ang puso ng usapin. Mula sa mahiwagang pinagmulan nito hanggang sa modernong pagdiriwang, malaki ang naging pagbabago ng Araw ng mga Puso sa paglipas ng mga siglo.
Iniugnay man natin ito kay San Valentine, mga sinaunang pagdiriwang ng mga Romano o mga romantikong tradisyon, nananatili ang pangunahing mensahe ng holiday na ito. Ang pag-ibig ay isang makapangyarihang puwersa na nag-uugnay sa ating lahat. Bagamat hindi maikakaila ang komersyal na aspeto ng Araw ng Mga Puso, ang tunay na diwa nito ay nasa taos-pusong pagpapahayag ng pag-ibig at pagpapahalaga na ibinabahagi natin sa mga taong pinakamahalaga sa atin. Kaya ngayong Araw ng Mga Puso, maglaan ng oras para pahalagahan ang mga pinagmulan at tradisyon na humubog sa espesyal na araw na ito. Tandaan na ipahayag ang iyong pagmamahal at pasasalamat sa mga taong nagpapayaman sa iyong buhay. Sa huli, ang pag-ibig at tilay, real sa lahat.